Magandang oras at magandang buhay mga katiyats, mga kababayan. Napadaan ako dito sa channel ni Pinoy Historiador at ang kanyang topic ay ang loan, bagong loan na i-release ng World Bank para sa mga proyekto ng Pilipinas, lalo na sa edukasyon, agrikultura at infrastructure. Magandang topic ito kasi ang sabi dito ni Pinoy Historiador, bakit gano'n na lamang kabilis magpautang ang World Bank sa Pilipinas? Alam naman nila na medyo tagilid tayo sa ating ekonomiya. Pero hindi iyan ang totoo. Merong dahilan kung bakit napakalambot, napakabango ng Pilipinas, at bakit mabait ang World Bank sa Pilipinas, lalo na sa mga Marcos, kay FM, kay Apo Lakay, at sa kanyang anak na ating presidente ngayon, si PBBM. Kaya ito, Pinoy Historiador ay atin muna pakinggan yung kanyang intro.
Eto na. Ha? Eto na. World Bank pledges more support for Philippines. Kita ninyo, ganda ho ng standing. Ang ibig sabihin, maganda ang performance ng gobyerno natin kaya nakasuporta ang World Bank. Ha? Utang na naman. Bakit? Sino bang bansa ang hindi umutang? Sige nga. O, si China nga, eh, baon sa utang. $13 trillion ang utang ng China. Si Amerika nga, na first world country, nangungutang. Si Japan, si Singapore. Sinong bansa sa mundo ang walang utang? Thailand nga eh, may utang eh. Sige nga. Ibig sabihin lang yan, kaya nagpapautang, maganda ang standing ng gobyerno ng Pilipinas. Nakakabayad tayo ng utang. Yun yun. Oh, di ba? <laughs> Di ba? Mga kaistorya, salamat po. Kaistorya na Judy Tanaka. Shout out po dyan sa inyo sa Japan. Ano ho? Oh, tuloy. Sabi dito, accelerating the expansion of the agriculture sector will help further reduce inflation and grow the economy. <laughs> Ang tingnan natin ay yung positibong side. Yung wala pang ang problema, nilagyan na ng problema. Alam nyo, kaya po ang hirap po umasenso.
Magandang oras at magandang buhay mga katiyats, mga kababayan. Nako, good news ito.
Napaka good news dahil sa ang World Bank ay nag-approve na naman ng loan ng Pilipinas. Ang kanilang ina-approve ngayon, ngayong taon na ito ay $500 million. So 500 million, convert natin sa peso, nasa 30 billion pesos ang ating matanggap galing sa World Bank. Ngayon marami ang nagtanong, bakit ba ganyan ka ang World Bank? Bakit ganyan kalambot kapag si PBBM na ang hihingi ng utang or tulong, di ba? Lahat ng mga bansa sa buong mundo ay mayroong utang yan. Kahit ang Amerika ay nangungutang din yan sa World Bank. Kahit ang China, malaki rin ang utang niyan. Kaya lang ang Pilipinas, kahit hindi mangungutang, ay talagang pinapahiram ng World Bank. Bakit ba ganyan kabango ang Pilipinas? Lalo na kapag panahon ng mga Marcos. Katulad ni Marcos noon, kahit magkano ang utangin, pinapahiram. PBBM, kahit magkano, o kahit hindi mangutang, pinapahiram. Ito yung pag-attend ni Ralph Recto, ang itong isa itong sa kabinete ni PBBM, si Ralph Recto ngayon. Bago lang ito na-aproba na loan na hiram ng Pilipinas kahit hindi hinihiram. Umattend lang si Recto sa meeting sa World Bank. Finance, ano kasi ito? Finance and Budget Officer ni PBBM si Ralph Recto, dating senador. Ay sabi pinahiram kaagad sila. Siya. 500 million, equivalent to almost 30 billion pesos para sa proyekto ngayon sa Pilipinas. Ang tatlong proyekto na yan ay dapat ang tatlong nasabing proyekto ay yan ang gagastusan ng 30 billion na yan. Una diyan ay agriculture, pangalawa ay ang edukasyon, ang pangatlo ay infrastructure. So, ito, igaya natin sa modelo ng Japan at Vietnam. Ang Vietnam ay napaka-pobre, napakahirap na lugar noon ang Vietnam. Pero ngayon ay umangat sila dahil inuna nila ang agriculture. Ganon din ang Thailand, inuna nila ang agriculture at nang medyo umangat na sila ay edukasyon. And then dahil sa edukasyon ay maraming mga produkto diyan na mga genius. Kaya magkaroon na ng science and technology. Diyan na mag-focus. So ganun ang nangyari din sa Japan. After World War II, inuna nila ang agriculture at nang Medyo umangat na ang Japan, ay sumunod na pinagpukusan ng kanilang gobyerno ay edukasyon. Dapat edukado ang lahat ng Hapon. At nang magiging educated na ang mga Hapon dahil sa marami ng mga scholars, ay maraming genius sa electronics. Kaya ang Japan ay number 1 sa electronic manufacturing noong 1980s. 1970s to 1980s, Japan ang number 1, kaya napakaganda ng ekonomiya ng Japan. Sa ngayon, ang Japan ay pangatlo yata sa pinakamagandang ekonomiya sa buong mundo. Kaya kung diyan tayo kukuha ng modelo, yan ang ating pamarisan ng mga lugar, mag-umpisa tayo sa agriculture. So tamang-tama itong pinahiram sa atin na $500 million, 30 billion pesos, bilyones yan ha. At yan ay malaking tulong kung hindi lang kukurakutin, di ba? So alam na natin kapag Tatak Marcos, tested na yan. Ferdinand Marcos ay lahat ng sulok ng Pilipinas pinaganda, gumawa ng mga Marcos Bridges, Marcos prefab schools, kahit saan kabundukan ay mayroong mga eskwelahan. Kasi ang edukasyon ay isa sa ano ni Ferdinand Marcos noon. Pinagtuunan ng pansin, edukasyon. At of course, infrastructure, kita nyo naman lahat ng airport na magaganda sa kanya yan. Manila International Airport, hindi Marcos ha. Ang Manila International Airport, ginawa ni Cory na Ninoy eh. Ninoy, wala naman silang ginawa doon kahit pagpintura, wala. Mga bus terminal, post office, kay Marcos yan. Mga legislative buildings in Manila, City Hall in Manila, Philippine Government Hospital sa Manila, PGH, Heart Center of the Philippines, yung mga ano diyan, mga gusali diyan sa Roxas Boulevard, napakarami diyan. Panahon pa yan ni Marcos. Ang pag-improve ng Luneta, Luzon, Cebu, Mactan Bridge, San Juanico Bridge, kung ano-ano mang bridge na meron na mga sikat na bridges sa Pilipinas, lahat yan pinagawa ni Marcos. At hanggang ngayon ay ginagamit natin. Ngayon nagsalita pa tayo ng masama. Pero nakinabang tayo. Ginagamit lang tayo ng mga kalaban. Publish ng publish sila ng mga balitang hindi maganda sa mga Marcos. Pero yun pala, ang ating ginagamit ngayon ng mga highways ay project yan ni Marcos. Sa maliit lamang na pagkakautang ha, $20 billion lang ang utang ni Marcos noon sa World Bank ay ginagawa na itong issue. Ngayon ang utang natin, ang sinundan ni PBBM, meron na tayong utang na 14 trillion. Trillion na, hindi billion. 14 trillion pesos, 14 trillion pesos ang ating utang. Pero noong last year ay binayaran ni PBBM ang 96% ng 14 trillion. Kaya hindi pinapublish yan, pero nabalita yan, sandali lang, pero totoo yan, na tanging presidente na nagbayad ng 96% ng utang sa World Bank, walang iba kundi si PBBM. Balik tayo sa World Bank. Bakit ganito ba talaga kabango ang mga Marcos sa World Bank? Punta tayo sa conspiracy theory. Itong teorya lang ha. Kasi naman, ang Gold for Humanity ay hawak yan ni Dr. Jose Rizal alias Father Antonio Diaz ng Vatican. Papa Nuncio, the Black Pope, si Jose Rizal yan, ang ating pambansang bayani. Ngayon sabi nila, patay na yan eh. Hindi yan binaril sa Luneta, kumuha sila ng kadoble or double. Kasi si Jose Rizal ay kaibigan niya ng mga hari, reyna, prinsesa sa Inglaterra at Europa. At hindi lang yan, magagalit ang mga pari, ang obispo, ang mga Santo Papa, magagalit kapag pinatayan kasi si Jose Rizal ay isang genius. At malaki ang tulong ni Rizal sa iba't ibang bansa sa Europa. Kasi genius yan, tumutulong yan sa technology. Si Jose Rizal hindi natin alam. Pero sa iba't ibang bansa, kung itatanong nyo ay merong mga rebulto si Jose Rizal doon na itinayo. Bakit itinuturing nila na bayani si Jose Rizal sa iba't ibang bansa? Bakit may rebulto? Kaya yan ang sagot sa katanungan na si Jose Rizal ay napaka-importanteng tao. Hindi pwedeng barilin lang yan ng kung ano-ano lang na kasalanan. Kaya hindi siya binaril. Namatay siya 113 years old at nagtagpo pa sila ni Ferdinand Marcos. Pinaka-genius na Filipino lawyer si Ferdinand Marcos. Kaya kinuha siya ni Rizal para gawing legal attorney sa kayamanan na tinatawag Gold for Humanity na galing sa Vatican. Itinago yan sa 1940s dahil sa giyera. Kaya dinala yan dito sa Kota Kinabalu yata or nilagay sa isang bangko.
And then nilipat sa, gumawa sila ng tinatawag na debt facility, World Debt Facility. Ito yung IMF at World Bank, WB. Kaya ito yung topic natin ngayon, World Bank. Ang gumawa niyan, ang nagtatag niyan ay mismo Pilipino, si Dr. Jose Rizal. Diyan niya nilalagak ang napakaraming pera ng Vatican. So hindi natin alam kung magkano ba talaga ang hati ni Marcos nang nilagay ni Jose Rizal diyan sa World Bank. Ang alam natin na ang ginto ni Marcos ay galing sa Yamashita. Totoo naman yan, di ba? So yung kay Rizal ay napakarami talaga noon kasi ang Yamashita Treasures ay 7,000 metric tons lamang. Pero itong tinatawag na Gold for Humanity ni Jose Rizal ay mayroong 600,000 metric tons. Wala sa kalahati ang Yamashita Treasure. Kasi ang Yamashita Treasure ay World War II lang yan eh. Ang Gold for Humanity ni Jose Rizal ay historical gold galing sa Solomon, Solomon Gold, Solomon Mine, Ophirian, Ophirian Gold, at galing sa mga Catholic countries na nagbigay ng tithes at pinadala sa Vatican. Kaya napakaraming ginto at pera ang Vatican. At para hindi ito maransak ng World War II, ay dahil sa si Jose Rizal ang nagiging the Black Pope. Tinatawag na Black Pope kasi walang Santo Papa noong 1940s. Hanggang 1950s yata walang Santo Papa ang Vatican. Tinanggal nila doon ang pangalan ng Santo Papa sa record. Sabi nila walang Santo Papa pero meron yan, kaya tinatawag na Black Pope. At ang Black Pope na yan, walang iba ang ating national hero na si Dr. Jose Rizal. Napakaganda ng kwento, di ba? Kaya ang World Bank, dahil si Jose Rizal ang nagtatag niyan, at ang ginamit pala diyan na pundo ay galing sa Vatican. So hanggang sa ngayon siguro, ang Vatican ay kumukuha din ng interest galing sa gold na yon na nilagay ni Jose Rizal at ni Ferdinand Marcos. Pero hindi lahat ng yon ay kay Marcos. Yun ang sa tingin ko. Dahil merong ano doon ang Vatican eh, merong hati. Ang sabi 10% lang ang meron si Marcos doon. Kaya kahit interest lang sa 10% ng 640 tons of gold bars, 10% lang yan ay napakarami na. Kaya kung tumutubo man yun hanggang ngayon, ay pwedeng pambayad yan sa mga utang ng Pilipinas sa World Bank. Kaya na mabango na mabango ang mga Marcos sa World Bank dahil mayroong utang na loob. Hindi lang utang na loob, utang na ginto ang World Bank Kay Jose Rizal, isang Pilipino, at kay Marcos na isang Pilipino din. Ang dalawang yan ay tunay na patriots ng Pilipinas. Okay, at ako'y magtapos na. Maraming salamat sa inyo mga ka-TH, mga kababayan. Hanggang sa muli, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Paalam and God bless all.